Bituing marikit sa gabi ng buhay, ang bawat kislap mo'y ligayang taglay. Ikaw ang pangarap ko, bituing marikit, aking bituin.
Alam mo to, buong buhay ko. Akala ko maliliit lang yung mga magiging problema dito sa Pook Paraiso. Away ng mga kapitbahay, chismisan ng mga tao, nakawan ng manok. Pero yung gantong trahedya, hindi ko akalain na mangyayari to eh.
Sabi mo, pati simbahan, dinamay. Lala.
Hindi ito basta gulo.
Maawa ka sa akin! May, may pamilya ako! Napag-utusan lang ako!
Sino?
Si Don Silvio Castillo!
Ikaw na naman! Bumalik ka dito!
Hoy, Toy! Toy!
Hahanapin ko sila. Pagbabayarin ko silang lahat. Mga demonyo ang gumawa nun.
Sino demonyo, Toy?
Father.
So, Father,
Huwag mo na itago. Nakita ko na eh.
pasensya na po.
Ano sinasabi mo, Totoy?
May lalaki ako nakita sa simbahan. Pansin ko yung hawak niya. Detonator. Hinabol ko siya. Bago ko siya maabutan, pinasabog niya. Hindi aksidente yung nangyari sa simbahan. May nag-utos nun.
Diyos ko.
Toy, hindi mo na sinabi yan. Ha?
Kailangan kong mahanap yung lalaki na yun. Siya. At kung sino man yung nag-utos sa kanya.
Papa. I promise you we'll get them, Papa. We're gonna find whoever did this. Kung sino man ang may gawa nito.
Alam ko kung sino. Hanapin mo si Dwayne. Si Dwayne Perez.
Uh, are you sure?
Ihanda mo ang buong pwersa natin. Uubusin natin ang buong lahi ng mga Perez. Walang matitira.
Bituing marikit sa gabi ng buhay, di kita bibiguin, aking bituin.